Inilibing, di ba? After 3 days, ano nangyari? Nabuhay siya, lumabas siya sa grave. Now, yung symbolical nito, yung kamatayan, yung pagkalibing at pagkabuhay na maguli, ay nagre-represent sa gagawin natin ngayon sa iyo. Okay, yung kanyang kamatayan ay nagre-represent sa ating repentance.
Yeah.
Kaya nung lumapit ka kanina sa altar, alam ko you ask forgiveness from the Lord. So yun yung repentance.
Amen.
So pag repentance, kailangan kung paano namatay ang Panginoon sa krus ng Calvary, yung pinagsisihan mong kasalanan, Sister Annalyn, kailangan din stop na sa buhay natin. Okay, mamamatay na dapat yun, hindi na kailangan ma-resurrect yung sin na yon. Okay. So pagkatapos na namatay si Jesus Christ, kailangan ilibing siya, di ba? Kasi kapag hindi siya ilibing, malaking problema, di ba? No, sa Pilipinas, pag hindi nilibing yung patay, problema sa pagpakape, kung paano.
<laughs>
So ang buhay natin, pagkatapos mong magsisi kanina, kailangan mo ring mailibing. It's not literally that you were buried in the mud, pero kailangan kang mailibing sa tubig ng bautismo.
Mhm. Amen.
Okay. So pagkatapos mong lumabas kung paano ang Panginoon namatay, nilibing at nabuhay na maguli, paglabas mo sa tubig, you are now a born-again Christian.
Again. Amen.
So all the sin na yung pinagsisihan dito, nung inilubog ka sa tubig, lahat iyon ay hinugasan na ng Panginoon, you are already forgiven. Okay. At ito, paglabas ng lady na ito, ito yung papasok sa kaharian ng langit. Yan, hindi ito. After you buried in water, all your sin are forgiven, and you are now cleansed. So, yung kasalanan mo nung mula nung pagkabata ka hanggang ngayon, buburahin na yun ng Panginoon.
Yes.
Amen.
Amen.
May mga unconfessable sin ka, di ba, na nakalimutan mong hinihingi ng tawad. Kasama dito na ipo-forgive ng Panginoon. So sa pag-explain sa iyo ni Sister Cynthia kanina, so ano ang magiging pagkaunawa mo dito? Bakit kailangan natin ng bautismo? Why we need to be buried in water? Kasalanan. Very good. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
So, hindi ito pagsanib sa religion. It is about forgiveness of your sin.
Yes.
So, praise God. Ito na yung tamang bautismo na i-initiate ko sa iyo because when I buried you in water, Sa pangalan ni Jesus kita ilulubog.
Amen.
And this is the command of the Lord Jesus Christ that you need to be baptized in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kasi siya lang yung magpapatawad sa atin, di ba? So, salamat. Matalino siya kasi yung iba, gusto kong magkaroon ng relihiyon.
<laughs>
It's not about that. It's about forgiveness of your sin.
Yes.
Praise God. At kapag tayo ay forgiven na, of course, papasok tayo sa langit kasi walang makasalanan na papasok sa heaven, di ba? Lahat ay pinatawad sa bisa ng pagsisisi at sa bautismo sa pangalan ni Jesus. At pagkatapos nito, praise God, anytime na darating ang Panginoon, go straight tayo sa Panginoon. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Amen. Okay, ready na, Sister Cynthia? Silin mo yung ilong mo pag nilubog na kita, ha? Para hindi pumasok yung tubig sa ilong mo. Okay. By the authority of the word of the Lord and by the power of the name of Jesus Christ of Nazareth, Sister Annalyn Lopez, I baptize you in the name of Jesus Christ for the remission of your sin, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. So, sige, hawakan mo, sister. I-release mo lahat yung katawan mo. Kailangan mabasa lahat, ha? Walang matitirang tuyo. Okay. Okay, go. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Praise the Lord! Hallelujah!
Hallelujah.
Praise God.
When I was born again, it was a grand
day. When I was born again, it was a grand.